And ito lang pong June, by mid of June or July, ito lang po, eh, nabigyan na naman po kami ng PNP ng ang krimen sa Barangay Commonwealth ay bumaba po ng 50% dahil po sa programang Bike Patrol 213 Padyak ko Kaligtasan Mo.
Okay, thank you, Kagawad. Any comment from the members?
Marami po, Mr. Chair. Ang title nito is to Strengthen the Implementation of 213 Bike Patrollers Program.
Yes, sir.
As you have mentioned earlier, sabi niyo po, mamimigay kayo ng...
Bisikleta. Namigay na po kami ng bisikleta.
Namigay na kayo, mamimigay.
Namigay na po kami nung nailunsad po namin to.
Namigay na po.
So namigay na kayo.
Yes, sir.
Ba't wala nakalagay dito?
Ay, yung
You are strengthening the implementation. Pero paano mo siya ma-strengthen? Yung sinasabi mong mamimigay kayo ng bike, di ba? Wala akong nakita eh. Na yun ang ginawa nyo. Kaya ang tanong ko, how are you going to strengthen the implementation when in fact there is no action involved dito? Ang ginawa nyo lang po dito, gumawa kayo ng mga whereases, yung kinuwento nyo po kagawad, then yung title dito, ganun rin naman ginawa nyo dun sa dispositive portion. Wala po akong nakita na you are distributing, you are giving bikes, or you are, ganon. Kasi when you say you are strengthening, merong action. Di ba? Ano bang action ang ginawa namin to strengthen the implementation? Iyan lang ang gusto kong ma...
Ayaw pa, Mr. Chair. Actually po, yung napanalunan po naming Hall of Famer, yun po yung inappropriate po namin, naka-ordinance po yun, na pinamili po namin ng bike tsaka po ng solar light po.
Solar light.
Bali, actually po yung pinaka-documents po niyan, kasi yun po yung best practice po namin na isinubmit po namin sa Office of the Vice Mayor.
Nandun po lahat naka-attach.
Opo. Bali po yung resolution po, ang hiningi po kasi nila sa amin ay yung receipt po ng CitySec na kailangan po ay may tatak yung resolution po ni Bike Patrol 213.
Pero lahat po ng documents, even the MOA at yung mga nag-donate, naka-attach po lahat doon sa pina-receive namin sa Office of the Vice Mayor.
Naka full documents. Full document.
So kung kailan po yun and lahat po, as in lahat nandun na po naka-attach lahat. Napareceive po namin sa Office of the Vice Mayor.
So, paano natin ma-reconcile ito sa gusto nyong mangyari? Kasi parang iba naman doon sa nakalagay rito.
Pwede po kami mag-submit ng pinaka-full documents po na sinubmit namin kay Vice.
Oh.
Para may attach po namin dito. Para yun po yung attachment namin dun sa resolution.
Oh. Actually, yeah, what I'm asking eh, yung mismo title mo, Strengthening the Implementation, paano mo siya pinapalakas? Sa pamamagitan ng ano? Kasi, di ba, yun, nakuha niyo po?
Continuing.
Ayan.
Continuing.
Wala akong nakitang actions na ginawa or anything na factors that will contribute to the strengthening of the implementation. Eh, <laughs> ang sinabi ng kagawad, nagbibigay ng ganito.
Actually, sir, yung continuation kasi, until now po kasi, eh, continuous po yung aming Bike Patrol 213. So, and even the participation of constituent, eh, in-encourage namin sila to join the Bike Patrol 213 for peace and order.
Yun ang dapat nakalagay dito. That is one way of strengthening the implementation of 213 bikers. Kasi, ang ginawa mo lang dito, proactive community-based crime prevention, addresses the potential benefits of bicycles. Nagkwento ka lang rito kung ano yung mga, kung ano eh, di ba? Ano bang gagawin? Nakuha mo nyo yung ibig ko sabihin? Ano bang gagawin nyo para lalong lumakas yung implementation doon? Ayoko naman kasing ako sa akin pa manggagaling. Ah. Ano, kagawad? Nakuha nyo ba yung ano ko?
Yes, sir. Yes, sir.
Oo.
Kagaya ng sinabi ko, sir, yun nga po. We encourage the constituent and lahat ng mga volunteers namin to join eh, for benefits na rin sa lahat.
O, yun ang ilalagay mo dito.
Yes, sir. Yes, sir.
Yun yung action na gusto nating malaman na paano mapalakas mo yung 213 bikers mo. We will be encouraging the residents to actively participate in the 213 bike. Ganun mga ganun. Oh, sa akin na nanggaling ha. O, di ba?
Opo.
Yun. So pag binasa mo, so ato, paano ba siya na-strengthen? Ah, ito pala yung gusto nilang mangyari. Ano yan, kagawad?
Sige po, noted po. Opo.
Kopya po, sir. Kopya po.
<laughs> Di maganda.
Idadagdag na lang namin.
Kaso lang, hindi lang naayos yung presentation eh.
I-additional na lang po namin yan dyan. But, yes, sir. Yes, sir.
Oo.
I-add na lang po namin.
So, anong gagawin natin?
I-add na lang po namin yung additional doon sa reso.
Unang gagawin nyo is ayusin nyo yung title na that will really reflect kung ano yung gusto nyong ipakita na yun ang ginawa nyo para lumakas ang implementation.
Oh, ano, ibabalik na. Oh? First time mo pa kagawad dito, oh, hindi ka agad na-approve na. Ganyan talaga sa umpisa.
First time dito, sir. Masakit sa agad, sir. <laughs> Biro lang.
Hindi. Ibig sabihin, ibabalik namin sa iyo, ha?
Yes, sir. Para maayos po namin.
To defer, ha? Okay. Gusto namin lagi kayo nandito eh. Ha? Okay. With that, Mr. Chair, I move that we defer consideration resolution number 98 ba to?
98.
98 of Barangay Commonwealth subject.
Sir, excuse po. Sa susunod po, dadalhin po namin yung kopya na pinasa po namin yung attachment.
Opo, sige. Oh, yes po, pero ayusin niyo muna to.
Yes, sir. Yes, sir.
Ha? Okay. Ayon sa ating pinag-usapan, ha?
Kukunin namin doon sa taas.
Suggestion namin, ha?
Opo.
Defer consideration, Mr. Chair.
Duly seconded. The resolution number 98 series of 2024, Barangay Commonwealth, is deferred. Next item.
Thank you po. Thank you.
Thank you. Thank you.